Good morning sa lahat. Ay, gigising naman dahil papasok na kami mga guys. Ay, ito mga guys, kagising lang namin. Ayan, kape-kape muna tayo mga guys. Ayan, black coffee. Ah! Ayan, pati yung pusa mga guys, maingay na rin eh. Hindi na mapakali. Ayan, pakainin na natin, tara. Mukbang ka na nga. Sunod na sunod to eh. Ayan mga guys, mukbangin na natin ang ating alaga. Kasi si misis nagkakape na mga guys. Ako'y mamaya papasok na naman. Ayan, ganito lang lagi ang buhay namin mga guys. Ayan, ang ating alaga mga guys. Ito natin, mukbang na naman siya ng cat foods. Hindi na mapakali. O, di ba mga guys? Habang si misis nag-ano, nagkakape, si Meow Meow ay nag-ano na naman, nag tawag nito, nagmumukbang. Nasasanay na siya mga guys. Dito siya ano, pupunta pag ano, tuwing umaga. Kasi alam niya na ano, pinapakain ko na siya. Ayan. Ating alaga mga guys. Si misis mga guys, inuubo. Sobrang lamig dito mga guys. Ayan. Uh, tuwing umaga nagkakape naman siya. Kasi bawal sa kanya yung mga coffee mate. Gatas yan, black coffee lang. Kaya, <clears throat> ito naman si Meow habang nagkakape si misis. Ay dito naman si ano, Meow Meow nagmumukbang. At ako mamaya mga guys, ako'y maliligo na. Kahit malamig. Pero kung tatamarin ako maligo mga guys, alam na. Doon na ako maligo sa trabaho. Yan, ang takaw talaga ni Meow Meow mga guys. So, hmm, ubusin mo yan para hindi ka uh, gutuman. Pag dumating yung karibal mo. Yan. So, di ba mga guys, takaw ni ano. Takaw talaga ni ano, Meow Meow. Mm-hmm.
Hmm, malapit na rin. Hmm. Tara mga guys, punta natin si misis Hihigop ako ng kape. Ay, nagputok may ano sa bibingka mga guys. Yan. Mahal din ito mga guys, quinse ang isa. Binili namin yan kahapon. Mm. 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 Yan sa mga susigop ng kape. Di ba? Ganito lang ang buhay ng umaga mga guys. Ayan. Tapos busy sa mine-mine mga guys. Ayan daw pinagyayabang niya mga guys. Mm, yan ang ano, hanap buhay ay yung gawain niya mga guys. Mag-order lang kung wala ako kahit ano. Si misis lang ang pasaway na rin eh. Um, sarap. Okay na mga guys, babay muna kasi humigop si misis. Ayan, kagising lang. Asikasuhin ko muna siya, lalagyan ko muna ng tubig sa labas kasi yan, di, ano, di, ano, di makakuwag. Yan, makabuhat ng tubig mga guys. Para makapagsaing siya mamaya mga guys. Okay mga guys, babay muna. Paalam.